for today's video guys magluluto tayo ng laumay oops ano Simple <laughs> simpre paint muna natin yung kasirola yan medyo mainit na kanina pa yung kasi nakasalang then lagyan natin ng mantika painitin yan luhin na natin yung Bawang, saka sibuyas. Srap. Sanggutsa. <laughs> Gisa? Gisa natin. Mix-mix ba? <laughs> Sanggutsa. Karne? <laughs> Ayan. Baka uh, medyo ok na. Lagyan natin yung mga gulay. Hindi ko alam kung lumi ba to o lumpiang gulay. <laughs> Dami, daming gulay. Yan, uhu. Uh, uh. Muntik hindi ko masya sa kasirola. So, ganito lang guys. Pagka nagkakrib. Nagkakrib <laughs> ng alak. <laughs> hindi daw kakain. Yan. Isa lang natin to guys. Yan. Mix mix lang. Hanggang lumambot. Ayan. Sarap nyan mamaya. Hehehe, halo halo lang guys. Walang pantakip. Yo, lagyan natin nang paminta. Tapos, kunting asin, pampalasa. Yan, dami. Paminta <laughs> ulit. <laughs> Then, lagyan natin ng magic sarap. Para sumarap yung luto mo. <laughs> Yan, okay. Kinangunan natin guys. Then nag ulit tayo ng karne. Yan yung karning manok. Lagay natin kunting gulay. Yan. Uh, palambutin lang natin guys. Yan lang, mix-mix lang. Then, pagka okay na, lagyan na natin yung pancit. Yun. Oh, unang lagay. Dami agad. Daming girl. Ganito ba magluto ng lomi, guys? Paturo naman yung sa inyo. Sa akin kasi, ikon lang yan. yung alam ko lang so yan lagay natin lahat yan guys pansit so yung halo haloin lang natin ganyan lang yung ginagawa ko guys pagka nagluluto ako ng lomi Noron gisa. Yan, lagyan natin ng asin. Tapos, ano ba yan? Masin ba yan? Di naman paminta pala. Ayan. Para may kunting anghang then, lagay natin tong magic syrup ulit. Pampalasa. And then, halo lang. after na after niyan lagyan natin ng chow bag yan kung hindi kayo ma-artist ng tubig guys kahit tubig ng poso pwede pero pagka masailan kayo ni mineral <laughs> so yan lagyan natin ng konting soy pampakulay tulad sa buhay mo punong puno ng kulay yan kundi ba then yan na siya guys kumulo na ka siya So, lagay na natin yung cornstarch. Yan. Ang palapot. Hmm. Yes. The best. So, yung next, yung itlog. Ng itlog ko, malaki. <laughs> yan itlog, guys. <laughs> Lagyan natin ng tatlo para I love you. Eh, <laughs> uh, Yan. pangalawa. Then pangatlo. Yan. Oh, di ba? Ganyan para magloto ng lomi. <laughs> Now you know. Haluhaluin <coughs> lang guys. Hmm, yang lumapot lapot. Yan. Yan nag Kulon aja guys. Lagyan natin ng gulay. Gulay, gulay. Yan. Trap, trap. Mix-mix lang. Okay, luto na guys. Okay, guys. Bye, bye. Ayos. <laughs>